Shh! Magdasal tayo. Magdasal tayo. Ngayon, ngayon ang araw ng mga patay. Ang mga nagliliwanag na ilaw. Nakikita ninyo? Mga bahayan ng tao. Sumama kayo. Sumama kayo sa akin. Ipagdasal natin ang mga anak ko. Ipagdasal natin. Ikaw. Oo, ikaw. Nakikita mo ba ang ilaw sa kampanaryo? Si Basilio yon. Nagpapadusdos sa lubid ng kampana. At ang ilaw sa kumbento, alam mo ba ha? Alam mo ba kung sino yon? Si Crispin yon. Ang bunso ko. Ang bunso ko. Crispin, mga anak ko! Hindi ko na sila nakikita. May sakit daw ang kura. Ang kura. Marami itong unsang ginto. Unsang gintong nawawala. Ipagdasal natin. Ipagdasal natin ang kaluluwa ng kura. Binigyan ko ito ng ampalaya at sarsalida. Maraming gulay sa bakuran ko eh. Mga anak ko, nasaan na kayo? Basilio, Crispin. Mga anak ko, kilala niyo ba ang asawa ko? Mahal na mahal ko siya. Si Pedro. Tala- dapat talaga namang mahalin ang isang tao kahit ano pa ang kanyang pagkukulang. Talaga namang tinawag na pag-ibig. Dapat ayaw ni Doña Cora, konsolasyon ng aking awitin. Ang galing niyong sumayaw, alam niyo ba yon? Masakit! Masakit ang latigo. Paano na kaya ang mga anak ko ngayon? Basilio, Crispin!